Hoy, mag-ingat kayo pa uwi, ha?
Ikaw din.
Siyempre naman, ma'am. Grabe.
Aga na naman tayo bukas, ma'am.
Ang ganda ng bag mo, mama.
Kaya nga.
I love it.
Ma'am Elsie! Ma'am Elsie!
Ay, bakit po, sir?
Sandali, sandali. May sasabihin ako sa'yo. Natanggap mo ba yung email ko sa'yo kanina? Isa ka sa mabibigyan ng award bilang Bayaning Guro this year.
Ho?
Oo.
Ako ho?
Oo. Sa survey ng mga teachers, yung pangalan mo ang siyang lumutang.
Congratulations, Ma'am Elsie! Grabe naman.
Sir, ako rin ba napili?
Ah, hindi. Si Ma'am Elsie lang. In fact, pumunta pa rito yung isa sa mga main sponsors ng Bayaning Guro Foundation.
Ah, talaga po.
Oo. Nandito eh. Si Mr. Ivan. Ma'am Elsie, si Mr. Ivan.
Nice to meet you.
Nice to meet you din po, sir.
Ano, okay po? Eh, nagre-request nga ako dito kay Mr. Nunes. Pwede kitang panoorin sa isang mong klase one of these days. Wala lang, eh, gusto ko lang makita kung paano ba magturo ang isang recipient ng Bayani Guro Award.
Ay.
Ma'am Elsie, willing siya mag-donate ng building para sa school natin.
And computers.
At pa-computer pa.
Ang yaman niyo naman, sir.
<laughs>
Hindi ako. Yung boss ko. Eh, ganito talaga kami. Gusto namin yung tutulong sa mga bata.
Naku, maraming maraming salamat po, sir.
Pupo ka na naman. Huwag ka na magpo. <laughs> Maraming salamat din, Ma'am Elsie. Paano? Pauwi ka na ba? Gusto mo bang sumabay sa akin? Hatid na kita.
Eh, ako rin, sir.
Ah, kasi...
Ma'am Elsie, sumabay ka na para makasama din kami ni Ma'am Roxy, di ba?
Ay, ako okay lang. Go-go ako dyan.
Sorry, pero may susundo kasi sa akin.
Sarap.
Mahal!
Magandang hapon, no. Magandang hapon, sir. Magandang hapon.
Lolong.
Sir.
Mahal.
Magandang hapon, magandang hapon.
Magandang hapon.
Saan ka sasakay?
Bakit to, sir?
Eh, wala naman. In-offer ko kasi itong sasakyan ko. Hatid ko sana si Ma'am Elsie.
Ganun ho ba?
Oo. Tara.
Eh, ikaw, saan ba mas gustong sumakay?
Anong ikaw? Tara na.
Sir, pasensya na ho kayo ah. Kailangan na ho kasi namin umalis. Baka iba na lang ho yung alokin niyo sumakay sa kotse niyo. Sige.
Sir Ivan, wait.
Tapang mo ah.
Sir?
Tapang ka.
Sir!
Ha? Ang gusto mo?
Long!
Ma'am.